Sa periodismo, hindi po pwedeng sabihin opinion lamang. Maraming magagalit na mga editorial writer at saka mga kolumnista kasi ang opinion ay batay po sa empirical na datos. Hindi papasa sa thesis defense ang, mag, ang estudyante na magsasabi na ito ay opinion ko lamang, galangin po ninyo yung opinion ko. Maling-mali po na ang datos ay isasantabi para lang maglahad ng opinion, para makapag-chase ng clout at makapag-chase ng viewers. Salamat!
Pero ang tanong ko po, ibig sabihin nun, bawal na magbigay ng opinion sa social media?
Hindi bawal pero mali.
Mali ang magbigay ng opinion.
Kung hindi batay, kung hindi batay sa datos. Ganon kasimple, mali. Ganon siya kamali. Kasi maraming malalasong isipan kapag ang opinion ay hindi batay sa katotohanan. Hindi bawal, mali. Salamat.
Ang dapat ba ang social media ay maghatid ng news o opinion? Paulit-ulit naman po sinasabi na ang social media ay isa lamang pong opinion na tulad ng sinabi ni Sir, mali daw. Hindi po mali ang opinion. Bakit? Kung halimbawa, sabihin ko na mas masarap ang pakwan kesa sa saging, opinion ko ito. Hindi mo pwedeng sabihin mali.
Mm.
Kung mas masarap sa kanya ang saging, hindi ko pwedeng sabihin sa kanya, mali yan. Kasi nga, opinion po yun.